Maganda dun view sa ano.
Ang taas talaga niyan. Literally. Mataas yan kaso baha lang ngayon. Taas lang.
Oo. Mataas na kasi guys kasi nga umulan dito sa ano, Mambusao Capiz. Sakti ba yan, Mia?
Daddy! Daddy! Papa! Sino mami ko kanina? Wala, daddy lahat.
Hello vlog! Welcome to my guys. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Santo Be?
Sa Mambusao River.
Mambusao River to?
Dam. Ayun po.
Ayan. Ayan guys, nakikita nyo guys. Mambusao River.
Maganda dito kaso baha lang. Promise. From ano to? From Jamindan, Tapaz.
Maganda siya guys oh.
Kita talaga yung ano.
Yes. Ano ba?
Kita talaga maganda. Ang lawak na ito. From ano, itong dam na to, yung tubig galing sa Tapaz, Jamindan. Oo, Tapaz, Jamindan.
Tapaz, Jamindan, and
papunta dito sa Mambusao.
Ano yung tubig? Ano lang siya guys, lubog siya guys. Pero Baha kasi guys.
Baha kasi, baha.
Pero ano to eh, pag hindi baha be, ano kulay niya be?
kasi umulan White. Pero tapos dito sa gitna nun, meron doon mga ano, merong bato na tungtungan doon sa doon.
Ako pag ano?
Parang daanan papunta doon, papunta dito.
Ah, okay. Pero may ano talaga dyan, may hagdan. Pero hindi talaga yung ano.
Oo, may Walang hagdan eh. Pero may ano lang, pero may
Pero may tubig.
Oo.
May tubig. Malalim. Malalim na siya ngayon.
Malalim na siya ngayon.
Pero kung hindi baha, hindi siya malalim talaga. May daanan. May daanan siya guys.
Tapos doon, no, doon sa may gilid na no.
Oo.
Maganda doon.
Maganda doon view sa ano.
Ang taas talaga niyan. Literally. Mataas yan kaso baha lang ngayon. Taas lang.
Mataas na kasi guys kasi nga umulan dito sa ano, Mambusao Capiz. Pero kung hindi bumaha at hindi umulan, maganda yan guys. Pwede ka tumawid-tawid doon, no?
Opo.
Kasi may daanan nga sa gitna. Malalim lang siya ngayon guys kasi nga baha. Tsaka malinaw yung tubig kung hindi umulan. So guys, may inaantay lang kami. Ang aming mga kasama.
Yung mga kaibigan namin.
Antay lang namin sila guys. Bye-bye po.
Yes, Bye.
Update namin kayo mamaya. Bye-bye po.
Hey guys. Maliligo na.
Hello guys, maliligo na kami.
Ay, ikaw. Kami.
Maliligo na kami, guys. It's time to with Honey!
Pakilala mo sila ba? Pakilala mo sila.
Hello guys, this is Honey. Honey, tapos Neka, my best friend. And this is my pariente. And Earl Vince.
This
one. And oo, di ba? Sabi ko sa'yo, meron.
Nabalong?
Paano mag-back na?
Why na back ka? Guys, oh.
Look guys, may naliligo dun guys.
Bye-bye.
Tapos,
Bye-bye
bye-bye muna, babalik kami mamaya.
Hey guys, maliligo na kami.
Na-play na?
Punta tayo doon. One. Welcome to Boracay.
Hello guys, welcome to Mambusao River. <laughs> OA. OA mo lang.
Hindi tayo makita.
Ganda ng view. Napaka-beautiful.
Hi guys. Hi. Hi guys.
Hi guys,
Yan yung guys, ang mga tropa namin.
Kasama sila.
Bilbil mo ba eh?
Daming tao. Yan.
Ito yung nature talaga.
Yan yung tawag na nature.
Kasi sa ilog.
Daming tao. Napaka-peaceful dito guys.
Yan. Tawagin mo si Ann.
Honey, punta dito. Anak namin pangit.
Hey. Sabi ah.
Hello guys.
Parte mayat ya.
Sino mami ko kanina? Wala, daddy lahat. Picture kita, picture, picture! Sasali yung anak!
Yeah. Punta ka dito.
May anak kami guys na pulot. Sa ganda ko to, napulot lang. Ito dito, baby. Hello guys. With Honey, Honey Baby.
Honey. Tsaka B. Honey.
Honey Bee. Lahat talaga pangalan. Nakuha niyo, no?
Yung call sign natin.
Oo. Honey tapos baby. Honey Bee. Uy, ang baho.
Baho. <laughs> Baho.
Dito kami guys.
Bango-bango.
Bonding lang.
Andun kami guys. Pakita mo sa Si ano, si Nika.
Napaka-peaceful. Lakas. Bibi, ang bibi, bibi. Bulalay kami. Ano na to ba? Ano na tong ano? Nakaptan ko. Ano to?
Ano?
Paghawak. Di ako marunong.
Na, yan. Eh, Ano ba?
Ang ganda pa din dito. Ha?
Okay, magkano.
Gani.
Ako dito.
<laughs> Buhok niya. Ang ganda pa din dito kahit.
Dinadala kami ng agos, guys.
Grabe yung agos. Kita niyo yung guys. Yun guys, oh. Tingnan niyo. Yun, dun. Yun, dun.
Ayan.
Yun yung agos.
So, yan.
Lagay mo yung phone dun.
So guys, wait lang guys ah.
Lalagay namin.
Balik kami guys. Bye. Oh. Ako man kago. Sobrang sa babad.
Babad.
Tubig.
Guys, I am going to home.
So dito na po magtatapos yung video natin guys. Salamat po sa panonood. Bye-bye.
Bye.